Ang haba ng ano, no?
Ah, dito. Ano natin.
Kanyang crown.
Ayan, legit Honda. Ayan yung ma makina, oh. Oh, kala mo makina ng motor.
Honda. Honda. Okay. Panasonic. Ayan.
Chromoly. Ito naman yung brand, ay yung model niya. Meron yan, nasa search yan. Less.
This, ganda rin sukat nito mga idol. Oh. Asian size forty-seven. Size forty-seven yung seat tube niya.
Ah, malit. Small lang to. Ah, ayan.
Oh, ayun. Grabe. I P C yung kanyang crank, oh. Ganda ng crank nito. Magkano to, Sir Jerwin?
Ayan, seventeen five din to, boss. Ah, same.
seventeen thousand five hundred na.
Same price.
Din pala yan. Ayun, oh.
Oh, small lang din to. fifty-one.
Dual brake.
Ayan, fifty-two.
fifty-one fifty-two, top tube, mga ganun, no?
Ah.
Tapos, small daw to mga boss. Felt. Tapos, meron siyang one hundred dyan na nakalagay, oh. Aluminum din to mga boss. Ayan.
Ayan, carbon din nung tinidor niya, no?
Ayan, oh. Carbon fork din. Daming road bike ni Sir Jerwin ngayon na ano, ah, mga branded.
Usag natin. Dami to. Parang seven.
Sabi niya. Specialized to mga boss. Ayan, kulay blue.
Ito, yung sukat, boss, oh, fifty-two.
Ilan yung seat tube niya?
Hindi, top tube yan, fifty-two.
fifty-two top tube. Oh. Anong ano nito? Anong rim brake niya? Ganda ng ano nito. Caliper niya.
Wala lang kasi ito.
Okay. Ayan, pasyal lang kayo dito pag gusto.
Ito, madalas to.
Ayun, ang mga classic, oh.
Radak yan.
Dami.
Bridgestone.
Bridgestone.
Oh, mga classic na Bridgestone yan.
Grabe niyan. Ayun, anchor, no? Mga anchor yan.
Oh. Oh, may liner tayo ron, oh.
May M T B kang anchor dun, ha? Nakulay.
Stationary bike.
Stationary bike, yung mga pang
Japan brand nyo to. Fitbox and brand.
mga pang indoor, no?
Ah, indoor.
Okay. Brand new.
Pagka maulan pero gusto mo magbike, eto.
Pitbox. Okay. Sa bahay ka lang, no?
Tapat mo lang sa T V mo. Hmm.
Oh.
Yan, working yan, boss. Yan.
Working. Brand new ba yan, Sir Jerwin?
Brand new Japan to. Andiyan, may...
Brand new mga boss, ha? Hindi second hand. Brand new, marami silang stock nito.
Ah. Brand new yan. Nakabox pa.
Uh, Pitbox, stationary bike, no?
Sa...
Ayun, pag halimbawa, nagbabike kayo, maulan, hindi kayo makapag-ride, gusto nyo mag-exercise, pwede pwede yan.
No.
Di ba? Ayun, ang dami, oh.
Sa market, nasa thirty K yan.
Dami. Ang dami stock, oh.
Pero sa amin, thirteen lang. one three ha. thirteen K.
thirteen K lang, Sir Jerwin.
No. Pwedeng free delivery.
Oh, free delivery, basta hindi labas ng ano, ng malayo, no?
Metro Manila. Oo.
Pero sa iba, ibang lugar, shipping yan, siyempre mga boss, sagot nyo.
Oo.
Sagot nyo yung shipping, pwede sa ibang ano.
Pwede naman namin deliver na nakabuo na.
Oo.
Ito pa, oh, ito yan, oh.
Kung gusto niyo buo na, bubuuin na nila. Ayan, dami niya stock ngayon, no? thirteen thousand. Eksakto. O may butal pa.
Hmm. Wala na.
Wala na. thirteen thousand lang mga boss.
Ito pa isa, pang
thirteen. Yun mga idol, welcome back again dito sa ating YouTube channel. Nandito tayo ngayon kay Sir Jerwin Crispulo dito sa Pedalife fifteen, no? Dito sa matagal na natin binablog na ano, mga Japan surplus bike. Dito pala mga idol is free deliver. Okay, basta around Bulacan ka, tapos Cavite, yan, kayang-kaya pa nila yan.
Tapos Valenzuela dyan, basta dito Metro Manila, kaya nila i-deliver yan. Kaya contact lang kayo sa kanila kung may gusto kayo doon sa mga ipapakita namin. P M mo lang Sir Jerwin Crispulo, no. Lagay ko na lang dyan sa comment section yung kanyang ano, contact information tsaka yung F B page niya. So yun mga idol, simula kami. Marami siyang mga bago ngayon, lalo na sa mga classic. Yan, marami siya. Sa mga road bike, marami, meron. Yun mga idol, simula kami. Let's go. Presyohan. Dito muna tayo, Sir Jerwin, sa Pulsus.
Yan, downhill yan.
Ayan, no. Lupit niyo, nangangas niyo, no. Ah. Sa mga nag-i-enduro, mga boss, no, enduro.
Ah, yan. Ano pyesa, boss? T R.
Ang ganda. Group set to, Sir Jerwin, X T R.
Hindi. Ah, iba-iba nga lang. Ay, ano ba ito?
Ito, X T R yung kanyang R D, mga boss, no.
Ah.
Ayan.
Hydraulic na yan, boss.
Hydraulic na siya. Anong brand niya?
Yan, RockShox yan, boss. Mongoose yan.
Mongoose talaga, legit na Mongoose, mga boss, no.
N X D H.
Ayan, no, yung frame niya. Okay, ayan, boss.
Mongoose Pro.
House RockShox tong kanyang suspension sa gitna.
Oo, oh, RockShox yan.
Ayan, no.
Ito, may pedal na grunge.
Grunge yung pedals. Okay, anong RockShox to kaya? Ayan, no. Ah, Bibid. Tama ba? Bibid?
Ah, vivid yan, boss.
Oh, RockShox Bibid. Tapos to yung fork niya. Parehas to, compatible to eh. Parehas to nag ano, RockShox din, RockShox din to, Sir Jerwin.
Hindi, yan yung mismo tatak niya.
Pro Axle.
Bomber.
Ito na yon.
Hmm.
Bomber. Bomber two thousand one. Ayan yung nakalagay.
Oh, ito ko sa.
Ang ano no? Ang haba ng ano no?
Ah, dito. Ano natin?
Kanyang crown. Ayan.
Chris King yan, boss.
Headset niya, Chris King mga boss, no? Ayan, alam naman natin mga presyo ng Chris King. Talagang mga ano yan. Bigating ano, mga pyesa. Ayan. Okay, ganda nito. Ano pang ano nito, hub nito? Nakita mo na yung ano nito ng hub? Yung brand ng hub niya.
Hmm. Ano, ano, ano.
Na, na, na-practice mo na ba to?
Formula.
Ah, formula. Formula mga boss. Ayan, mga nakikita na ako niyan eh. Ayan. Sa kondisyon ng gulong niya, ayan, ganda pa ng gulong, kapal pa.
Kapal.
So, pwedeng pwede pang gamitin. Pang bundukan, sun rims, single trace. Ano sukat ng gulong nito? Ah, uh, twenty-six, sir.
Sixer yan, boss. twenty-six. Ito, X T R din tong crank arm. Oh.
Itong ano, crack niya, ah, X T R din, Shimano X T R din.
Hmm, yung arm.
Tapos race tong ano niya, oh. Pinaka-cover ng kanyang ano, chain. Ito. Tapos dito, protection ng ano, ano, ano to, M R P.
Ah, guide yan.
Guide, guide chain, chain guide pala. M R P. Magkano to, Sir Jerwin, inaalok?
Ito, thirty-two K, boss.
thirty-two K mga boss.
Negotiable pa yan.
Negotiable. Anong brake set pala niyan?
Hmm.
X T R din, yung brake set.
Hindi, ano na to?
Ah, Deore.
Deore.
Shimano Deore.
Hmm.
Ayan, hindi lang natin alam kung oh, hydraulic mga boss, no?
Hydraulic to, ha.
Ayan. Wala lang handle grips, oh.
Ayan, bagong karga yung ano niyan. Oh, bilan niyo na lang maganda ng magandang ano yan, syempre.
Yung oil niya. Kung mabili nyo yan, kayo na maglagay ng handle grips na babagay dyan.
Oo.
Okay na.
May touch of green para bagay din talaga.
Okay. Magkano, Sir Jerwin, ulit?
Yan, boss.
Oh.
Ayan, thirty-two K.
thirty-two K mga boss, no? Ayan. Tapos ito, meron pa siya dito isa. Ano ba to, Sir Jerwin?
Ito.
Uh, ano?
Ayan, pedal assist yan, boss.
Ah, may pedal assist lang siya.
Ayan, working yan.
Ayan, no? Ano, gumagana.
Ito yung susian niya. Andyan sa akin yung susi. Ito yung battery pack niya.
Oh. Gumagana, Sir Jerwin, no?
Ah, gagana yan, sir.
Working. Okay. Pedal assist mga boss, no? Ito yung
Oo, tuloy niyan.
ano yan, kahit kaya on, merong uma-assist sa'yo na ano.
Hmm, folding pedal pa. Oo.
Meron siyang battery.
Oo, may battery yan.
Chargeable yan, di ba, Sir Jerwin?
Oo, ang ano lang, wala lang tayong charger niyan. Ang ginagawa namin dyan, pag ano, sa mga battery, battery shop, nakiki-charge kami.
Na nakiki-charge. Wala lang charge.
Pwede naman. Honda yan, legit Honda. Ayan yung ma- makina, oh. Oh, kala mo makina ng motor.
Honda. Honda. Okay.
Folding bike din to.
Hmm.
Natutupi yan, ito.
Tapos, anong sukat ng gulong niyan, Sir Jerwin?
sixteen lang.
Size sixteen, no?
Hmm.
Okay.
Ito rin stem natutupi.
Natutupi rin siya, yung stem.
Yeah.
Magkano may inaalok, Sir Jerwin?
twenty-two K, negotiable.
twenty-two K negotiable.
three speed din, naka Shimano Nexus yan.
Shimano Nexus. Okay.
Hmm, ayan.
Okay, no? Wala bang nabibiling battery yan dito sa atin? Ah, ano?
Wala pa yata.
Charger ba yun? Charger, no? Yung wala, iba,
Oh, hindi. Pero yung mga marurunong sa mechanism, kayang-kaya lang discard.
e-bike. Ah. Pero meron siguro yan pag hinanap nila yan sa mga e-bike, ano.
Hmm. Hindi pa namin na ano kasi.
Bago lang.
Hmm.
Ito. Ganda ng ano, suspension.
Hmm, solid yan.
Saan tayo? Dito tayo sa mga classic muna.
Ayan, yung mga road bike.
Dito tayo sa mga naghahanap ng classic road bike. Marami Sir Jerwin dito.
Ayan. Naka, ano yan, Shimano one oh five yan na classic.
Shimano one oh five. Ayan, nakasabit lang mga boss. Chromoly to, Sir Jerwin, no?
Panasonic. Ah, chromoly.
Chromoly. Ayan, Panasonic. Ayan.
Ito, pwede natin ibaba.
Baba mo, Sir Jerwin, para makita natin. Ito, classic bike. Panasonic. Ayan.
Chromoly. Ito naman yung brand, ay yung model niya. Meron yan, nasa search yan. Les Malot S order.
Liz Moilots. Search nyo na lang sa Google, no? Mga boss, no?
Ah, ayan.
Kasi medyo classic to, hindi tayo masyadong mga familiar sa ano.
Napaganda.
Paano inaano yan?
Oo nga, naka ano.
Parang baliktad siya.
Oo, oh, baliktad.
Baliktad. Okay, no? Ito, meron siyang aero bar, mga boss.
Hmm. Time trial to lang ngayon dito yan.
Ayan, kasama. Chromoly, yung ano niya, frame niya.
Hmm.
Tingin mo, Sir Jerwin, ano masukat nito? Walang nakalagay na sukat.
Ah, yes. Ito, susukatin natin yan. Small to. Mga small to medium na.
Small. Small to medium.
Oo.
Small to medium, no? Kaya-kaya yan, small to medium.
Mga fifty-three.
Ito, ano, classic mga boss, ayan, no? Yung ano niya, shifter niya. Tapos yung mga disuksok to.
Hmm.
Ayan. Ito, aluminum tong kanyang seat post. Tapos itong kanyang stem, tsaka
Ito yung may-ari sa Japan. Oh.
yung aero bar niya. May perma, no?
Shoutout sa'yo. Shoutout mo.
Ayan, no?
Kay Tezuka.
Ipizuka. Suka. Front fork, angge. Ayun, chromoly din mga boss. Meron siyang ano, no?
Shimano one oh five to, boss ah.
Ah, ito.
Classic.
Shimano one oh five Classic. Ayan, hindi natin alam kung anong model ng one oh five to eh.
Silver pa eh.
Ayan, hindi tayo ganun kakabisado sa mga classic na mga sinaunang one oh five. Ayan, Shimano one oh five mga boss. Ayan. Goods na goods pa to. Gulong lang yung papalitan. Kung gusto nyo bilhin to ng ganito, pwede. Tapos kung gusto niyo naman kayo na lang magbago ng mga ano, pwede Sir Jerwin, no?
Hmm.
Tapos ito meron ng ano dito. Lagayan ng ano, bottle cage dalawa.
Hmm.
Ayan, Shimano one oh five, oh.
Oh, nauhaw pag
Goods na goods to sa mga mahilig sa classic mga boss, oh. And one oh five pati hub mga boss, ha. Crank, R D, pati ito one oh five. Set talaga to ng Shimano one oh five na ano.
ano to, naka-clutch ka pa dyan, oh. Shimano rin yan.
Let's niya, Shimano rin, oh. Okay. Magkano to, Sir Jerwin?
Ano lang yan, boss? twenty-three K. Negotiable.
twenty-three K negotiable mga boss, no? Ayan, twenty-three thousand negotiable pa yan.
Hmm.
Ayan, mahilig kayo sa ano, una na kayo dito mga boss, no? Ayan, turbo. Siguro mga sukat nito, mga nasa forty-eight tong seat tube niya. No, Sir Jerwin?
Hindi, boss. Esquala yan.
Squala.
Hmm. Parehas yung top tube yan.
Top tube tsaka ano, seat tube.
Hmm. Yan lang. Mga fifty-three siguro. fifty-two.
fifty-three, mga ganun, fifty-two, fifty-three.
Ah, ganyan.
Kasi ito, ano na to? Ito isa, meron pa siya dito, road bike. Pero ito, hindi siya classic no mga boss.
Ah, modelo na yan.
Aluminum frame to. Ganda rin sukat nito mga idis, oh. Asian size forty-seven. Size forty-seven yung seat tube niya.
Ah, malit. Small lang to. Ah, yan.
Oh, ayun.
Mga fifty-one, fifty-two, ganyan.
Ayan. Hyperdrive five hundred. Ayan. Uh, white tsaka black. Ganda nito. Shimano na rin to, Sir Jerwin, yung ano niya, caliper niya, o caliber.
Walang ano. Ang ano, non-series, boss eh.
Ayan. Non-series na Shimano. Sora tong R D niya mga boss, yung mga sinauna pang Sora. Ayan, ilang speed ba to? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Yung eight speed siya. Alex rim. Ayan, sa gulong ganda pa, okay pa gulong nito, pwede, pwede pa. Sa saddle niya, Centurion. Okay pa yung saddle niya, goods na goods pa. Um, maganda pa, wala pa siyang ano, madumi lang. Sa bar tape, papalitan naman nila ng bar tape yan.
Oo, ano yan?
Oh.
Ito maganda, may preno sa harap. Parang pag tra- Oh, dual brake.
Dual brake to mga boss, no? Para kung gusto mo relax relax ka lang, may brake ka sa drop bar. Ayan, Centurion. May nakalagay na Centurion dyan sa kanyang seat tube. Tapos road race. Carbon ba itong fork niya, Sir Jerwin?
Ah, sir, carbon yan.
Carbon fork mga boss, ha. Ayan.
Ayan, wala ito.
Stainless spokes. Ito parang palitan nito, bar tape na lang eh.
Hmm.
Tatakbo na to.
Ano yan? Ah, mga kadarating lang kasi, boss.
Race.
Kaya, ano.
F S A headset. Ayan, Centurion, no? Okay, ang ganda nito, bilugan yung ano niya. Ah, kanyang frame. Tapos Shimano ano rin, ayan, mga non-series tong nandito niya. Ayan. Anong sukat ng ano niya? fifty-two.
Wala na nakalagay na ano, sukat. Magkano to, Sir Jerwin?
Yan, seventeen five lang yan, mga boss.
seventeen thousand five hundred mga boss, no? Ayan, kung gusto niyo yan.
Alloy carbon.
Alloy frame carbon fork.
Alloy carb.
Okay, seventeen thousand. Tapos ito yung isa.
Ayan, Giant O C R.
Giant O C R mga boss. three.
Full alloy.
Ayan, aluminum. Ayan. Ang sukat niya is naka ano na rin pala to, yung kanyang lagay ng F D, oh, yung mga latest na naka ano na siya. Small mga boss, forty-six.
Ayan, forty-six. Ano yan, sa C-tube yan eh.
Size forty-six. Okay. Giant small, ayan. Kulay gray to mga boss ha.
O C R three house meter.
Ayan, kulay gray na medyo may pagkamat.
Oh, fifty-one yan.
Yung top tube niya, mga ganon, fifty-one.
Ah.
Yung mga fifty-one daw top tube nito mga boss. S T I niya, ano S T I niya bo? Shimano rin, no? eight speed.
Oh. Sora yung ano.
Sora yung, ay, parehas yan, Sora yung S T I. Kasi ito yung mga sinaunang Shimano Sora to eh. eight speed. Yung mga ngayon kasi nine speed na eh. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Oo nga. P P C yung kanyang crank oh. Ganda ng crank nito. Magkano to, Sir Jerwin?
Yan, seventeen five din to, boss. Ah, same.
seventeen thousand five hundred na.
Same price.
Palitan lang ng gulong to. Tapos bar tape yan, palitan. Yung gulong niya, ayan. O yung saddle niya, okay pa ang saddle nito kahit hindi na palitan ni Sir Jerwin.
Hindi, kung gulong, okay yan, boss.
Sa seventeen five na ba yun, sir?
Hmm.
Papalitan mo na yan, pati yung gulong? Hindi.
Hindi, sir. Okay pa gulong nito, sir. Goods yan, oh.
Okay pa yan yung gulong niya. Good.
Ano naman yung mga yan? Um, oh.
Kulay white kasi boss, mga boss, no? Ayan yung gulong niya. Kulay puti.
Slick tire.
Pero goods pa, ano kasi to yung mga fast rolling. Yung wala talagang kanabnab. Kaya pag tinignan mo, akala mo kupas na kupas na. Oh. Pero kulay white siya. Ayan mga boss, baka gusto niyo yan.
Dito meron na eh.
P M nyo lang si Sir Jerwin, no? Tapos kung
Ay, ito pa, boss. Ah.
may request kayo sa bar tip na kulay, yan, pwede nyo request kay Sir Jerwin yan. Kung gusto niyo ng bar tip na kulay, lalagyan niyo yan. Saan tayo, Sir Jerwin?
Ayan, sige, yun pa. Ito pa pala.
Ito, yung Gios pala. May Gios pa rito nakasabit, oh. Carbon fork.
Ayan, carbon na carbon, obvious naman.
Kulay dilaw, oh. Goods din ang sukat nito. Hindi rin ganun ka, ano.
Oh, malit yan.
Malaki yan. Ayan.
Hindi, ano natin.
Aluminum to mga boss, ha. Ayan, may pirma pa, oh.
Oh, Alfredo Gios yan. Yung mga
Sira, Gios Technology. Ayan, Gios, mga boss.
Gios Sierra.
Aluminum, ganda to. Aluminum carbon fork.
Yan, oh, obvious na carbon naman yan.
Shimano Sora, mga yan, mga sinaunang Sora rin yan. Sugino ang kanyang crank mga boss. F D niya, Shimano Sora din. Ayan. Goods na goods to mga boss. Goods pa yung gulong niya, seven hundred by twenty-three C. Magkano to, Sir Jerwin?
Yan, eighteen yan, boss.
eighteen thousand lang to mga boss, oh. Kayang-kaya ng budget. Meron ka ng carbon fork, aluminum frame. Sukat. Sukat nito, mga small lang to, Sir Jerwin, no?
Ah, boss. Boss, tignan natin.
Small lang mga boss. Small to medium, kaya yan mga boss. Ang ganyang sukat. <clears throat> Ano? Wow, grabe, solid yan.
Dual brake din pala yan. Ayun, oh.
Okay, small lang din to. fifty-one.
Dual brake.
Ayan, fifty-two.
fifty-one fifty-two, top tube mga ganun, no?
Ah.
Tapos si tube niyan, baka mga ano rin, no? forty-eight, forty-seven.
Hmm, parang ganun lang.
Mga ganun. Parang ganito lang, oh. Ayun yung isa, may felt pa rito mga boss, oh.
Felt. Yan, small yan.
Small daw to mga boss. Felt. Tapos meron siyang one hundred dyan na nakalagay, oh. Aluminum din to mga boss. Ayan. Aluminum yung frame niya. Carbon fork din to.
Ah, carbon din yan. Halos lahat naman, boss.
Carbon fork din mga boss. Ayan. Ayan. Second hand dyan mga boss, ha. Kaya syempre hindi, meron yung mga konting dents. Yung, yung mga gas-gas kung tawagin. Konti. Ayan.
Pero nagre-restore naman tayo kaya.
Sora yung ano nito, S T I. Pero kung gusto nyo pa pinturahan yan, gusto nyo pa ano, pwede yan. Kay Sir Jerwin. Ayan. Shimano Sora din ang R D niya. one oh five yung ano nito. Ah, one oh five pala to mga boss. Oh. Sora yung S T I, no, Sir Jerwin?
Oo.
O one oh five.
Sora.
Sora, no? Sora yung S T I, one oh five yung crank. one oh five din yung R D.
Sora F D.
So, Shimano na yung rim niya.
Mix.
Okay, mix siya. F D, Sora. Magkano to, Sir Jerwin?
seven five lang yan, boss.
Ha?
Ay, seventeen five. seven five.
seventeen thousand five hundred mga boss. Ayan. Mamakitan nyo pa yan. Ito, sir, yung ito to.
Huwag yan.
Ha? Hindi yan. Meron na ano yan, reserve na.
Ah.
O, reserve na daw yan mga boss. Huwag na yan. Doon tayo sa iba. Ano pa yung mga iba natin? Ito, marami pa siyang ano dito, mga nakasabit, oh.
Ito. Ito, Specialized eighteen.
Anong sukat yan? Yung specialist na yan, Sir Jerwin. Ah, dito muna tayo sa felt.
Hmm.
Ito muna, felt muna, Sir Jerwin.
Ah. Oh, same lang nan.
Ito, felt Garmin ninety-five.
Ayan, carbon din nung tinidor niya, no.
Ayun, oh. Carbon fork din. Daming road bike ni Sir Jerwin ngayon na ano, ah, mga branded.
Usog natin. Dami to. Parang seventy plus.
Anong sukat niyan, Sir Jerwin?
Small to, boss.
Small.
Ah, dito. Dito mo na lang ano ito na.
Usog tayo kasi medyo masikip mga boss.
Hindi, dito mo na lang sipatin, no.
Dito, dyan ako sa kabila.
Mm, ah, para kita yung
Oh, dito tayo para kita yung specs niya.
usog-usog na lang natin.
Shimano Sora mga boss. Ayan. Ito, lilinisin pa nila yan, ah.
Oo.
Hindi pa yan linis kasi mga kakarating lang to eh. White din yung tire nito. Kulay puti rin. Alex Rims B five hundred Victoria Zafiro ang gulong niya. Ito, F S C itong crank niya. Shimano na rin tong F D niya. Carbon fork to ah. Ayan. S T I C no, siguro Sora yan mga boss. Shimano Sora. Magkano to, Sir Jerwin?
Ayun din, seventeen five lang yan, boss.
seventeen thousand five hundred din mga boss. Parehas lang. Usog natin para makita natin tong isa.
Ito, Sir Jerwin, Specialized. Ito, Specialized pa rito, kulay blue. Ganda rin naman yan. Ano sukat ng frame niyan, Sir Jerwin?
Oh, yan, ganda yan. Oh, lang, hindi natin alam ta. Small din to, boss.
Ito, naka Shimano Sora crankset din, no?
Ah. Ay, pundo yung tubig.
Masabit. Okay. Ayun, okay na, Sir Jerwin.
Dito na, dito na.
Inusog lang, Sir Jerwin, no?
Ah, Sora, boss. Oh. Tourney.
Sora. Tapos Tourney yung R D niya. Specialized to, mga boss. Ayan, kulay blue.
Ito, ang sukat, boss, oh, fifty-two.
Ilan yung side tube niya?
Hindi, top tube yan, fifty-two.
fifty-two top tube.
Oh.
fifty-two top tube, mga boss. Siguro ito yung side tube niya, mga forty-eight to. Ayun. Magkano to, Sir Jerwin?
Yan lang yan, boss. eighteen.
eighteen thousand mga boss, no? Carbon ba to, Sir Jerwin?
Ah, carbon din.
Carbon fork. Ayan.
Halos lahat naman. Ito, hindi pa to. Ito palang Giant.
Ayun, ito.
Hmm.
Magkano tong Giant, Sir Jerwin?
Yan, seventeen five lang din yan, boss.
seventeen thousand five hundred din tong Giant, no?
Giant face yan.
Giant face. Ayan. Shimano rin yung crankset niya. Ayan. Anong ano nito? Anong rim brake niya? Ganda ng ano nito, oh. Caliper niya.
Ano natin?
Rim brake niya. Ganda. Usog mo, Sir Jerwin, para makita natin yung crankset. Ganda ng kulay ng gulong.
Oh, ang ganda nito eh.
May pagka-green binagay sa kanyang pintura.
Ang series yung caliper niya, boss eh.
Anong brand to, Sir Jerwin? Parang iba yung brand niya, no?
Oh, nang series lang ayan, oh. Shimano triple nga nakalagay.
Shimano ng series. Okay. Shimano ng series, mga boss. Yung mga non-series pa to. three by pa to. Yung Giant. Carbon fork din to, Sir Jerwin.
Ah, boss.
Okay. Magkano to, Sir Jerwin?
Yan, seventeen five din yan.
seventeen five din. Ayun yung rim brake niya. seventeen thousand five hundred din, mga boss. Ito, Sir Jerwin.
Yan, wala pa, boss. Hindi pa yan.
Ah, wala pang presyo.
Ah, hindi pa naayos to. Ayan pa.
Okay, hindi pa siya, ano.
Ito, pwede to.
Yung Bianchi.
Bianchi na hybrid.
Hybrid Bianchi. Mga magkano yan?
Ah, Bianchi Camaleonte, nine five.
nine thousand five hundred.
Naka-titanium tong ano.
Yung quick release niya.
Quick release niya. Alloy frame, carbon fork.
Alloy frame carbon fork.
Hmm.
Hybrid yan, mga boss, no?
Hybrid, ah.
Naka-street bar siya. Ayan, baka gusto niyo yan, yung hybrid niya yan. Ayan, no? Anong sukat niyan, Sir Jerwin?
Medium, boss.
Size medium.
Mga medium yan. Medyo malaki-laking konti.
Mga medium daw, mga boss. Okay.
Ah, doon tayo sa classic. Ito, wala pa eh.
Tara, doon tayo.
Baka gusto nito. Original Trek.
Yan, K D bike.
Ay, ay, sa mga pambata.
Ah, original yan.
Trick. Original legit trick mga boss, pang K D.
Ito yun. Oh, Jet Series, ayan. Oh.
Ayan sa mga K D niyo. Magkano to, Sir Jerwin?
Ah, so mga, ano na lang yan, four five.
Mga pang ilang taon ba yan?
Mga four to six. Pag maliit, pag maliit yung bata, seven, ganyan.
forty-six years old. four five. Original trick mga boss.
Ito ba? Ito classic yan. Ito.
Ito. Magkano to, Sir Jerwin? Classic na to.
Yan, thirteen lang to.
thirteen. Okay. thirteen thousand. Classic. Parang touring bike, no, Sir Jerwin?
Ah, mga touring, mga road bike.
Touring bike mga boss.
Ayan, oh.
Ayan.
Yung preno niya, andyan pa. Oh. Hindi pa naayos kasi.
Dalawa yung brake niya. O, yung merong extender dito para relax ka lang.
Hmm.
Ayan. Tapos may dynamo. Pero hindi pa nare-restore yan mga boss eh.
Oh, wala pa, hindi pa naayos to.
Pero mukhang pang matangkad to, Sir Jerwin, no?
No.
Kailangan medyo matangkad ka.
Ah, ayan oh. Large na to, boss.
Large na, no? Pati yung seat tube niya medyo mataas. Si Boss Mark nandyan, no?
<laughs> Kamay pa. Kumaway pa muna.
Ayun, yung ano mo, sir. Sabi mo, papakita natin yon yung R six size namin.
Pwede. Oh, ito muna. Dito muna tayo.
Ah, dito muna.
Ayan oh. Ito pa, hindi pa kasi naayos yung mga classic natin.
Ito, marami siyang classic bike ngayon, mga boss, ha.
Hmm, ayan oh.
Ayan.
Ito, fix ito, bro.
Ah, Pixie. Pixie, oh.
Fuji yan.
Meron siyang Pixie ngayon. Fuji. Ha, ito, ano to? High-end steel to, Sir Jerwin, no?
Hmm.
Ayun, no?
Ito yung logo niya, oh.
Meron siyang lock dito, mga boss, no? Wala lang siyang ano, plate.
Ayan, kaya wala pa mga...
Um, pero ang kagandahan dito kasi kahit wala siyang plate, meron siyang ano dito. Oh. Hindi siya yung basta-basta ma, uh, ano, tatanggal.
Hmm, may preno rin, oh. Para pag gusto mo.
May brake siya kung gusto niyo may brake.
Hmm.
Meron. Ayun, no.
Kaya lang wala pa tayong mga ano na. Pakita lang.
Wala pang presyo yan. Oh, wala pang mga presyo to mga boss.
Ah, pakita. Hindi pa naayos eh.
Pasilip ko lang sa inyo, no.
Oh, silip mo lang kasi ito.
Okay. Ayun. Pasyal lang kayo dito pag gusto.
Ito, madalas to.
Ayun, ang mga classic, oh.
Radak yan.
Dami.
Bridgestone.
Bridgestone.
Oh, mga classic na Bridgestone yan.
Grabe niya, no. Ayun, Anchor, no. Mga Anchor yan.
Oh. Oh, may niner tayo ron, oh.
May M T B kang Anchor dun, ha. Nakulay white.
Hindi, Louis Garno yan.
Aloy Garno pala.
ninety-niner yan.
twenty-nine. Tapos, naka-disc brake, no? Ah, hindi naka-B-brake.
Hindi pa.
Okay, wala pa mga presyo to mga boss, no? Inquire na lang kayo dito kay Sir Jerwin.
Ah, hindi pa naayos kasi.
O kaya pasyalan nyo dito kung may mga gustuhan kayo, ayusin niya yan. Eh, restore niya yan. Bridgestone, no? Meron dun Bridgestone Classic, oh. Ayun, no? Ang ganda, no?
Uy, si Engineer Brad Pitt pala nandyan eh.
Mga bagong dating lang kasi mga boss, eh, kaya wala pang presyo, eh. Ayun, dito tayo.
Ito.
Ito yung mga pang, ano, anong tawag dyan, Sir Jerwin?
Stationary bike.
Stationary bike, yung mga pang,
Japan brand nyo to. Fitbox and brand.
mga pang indoor, no?
Ah, indoor.
Okay. Brand new.
Pagka maulan pero gusto mo magbike, eto.
Pitbox. Okay. Sa bahay ka lang, no?
Tapat mo lang sa T V mo. Hmm.
Oh.
Yan, working yan, boss. Yan.
Working. Brand new ba yan, Sir Jerwin?
Brand new Japan to. Andiyan, may...
Brand new mga boss, ha? Hindi second hand. Brand new, marami silang stock nito.
Ah.
Ayan, no?
Ayan, gumagana, oh.
Ayan yung control niya, speed. Ayan, oh.
Ayan. Kung gusto mo mag-cardio-cardio, sa bahay ka lang, maulan.
Oo, ayan.
Ito, saktong-sakto to mga boss. Mga pang-indoor. Ayan, gusto mo magpapawis.
Ayan.
Ayan, oh.
Ayan, dyan. Pakita mo yung back.
Kaya tingnan Sir Jerwin, pumayat na, oh, kasi ang dami niyang ganito eh.
Oo, pumayat. In just two weeks, I lost two weeks.
And just two, two weeks lang, I lost fifty kilos.
<laughs> I lost two weeks din.
Ayan, mga boss, oh.
Ayan, oh, nakabox pa yan.
Tingnan natin yung stock niya yan. Ang dami niyan. Tingnan natin doon yung stock niya. Sa ano. Doon sa bodega niya. Oh. Ayan, oh.
Ayan. Naka...
Luwag ngayon dito sa bodega ni Sir. Nandun, dami niya stock ngayon doon, oh, ng mga bike.
Yan yun, yung mga stationary bike.
Pero dito rin, nire-restore pa kasi yung mga bike dito. Ayun, oh. Pit box. Ang dami. Pakita natin.
Ah, makina na.
Okay, na bumili na kayo ng ano niyan.
Brand new yan. Nakabox pa.
Uh, pit box, stationary bike, no.
Sa...
Ayun, pag halimbawa, nagbabike kayo, maulan, hindi kayo makapag-ride, gusto niyo mag-exercise, pwede pwede yan.
No.
Di ba? Ayun, ang dami, oh, dami.
Sa market, nasa thirty K yan.
Ang daming stock, oh.
Pero sa amin, thirteen lang. one three ha. thirteen K.
thirteen K lang, Sir Jerwin.
Ah, pwedeng free delivery.
Oh, free delivery, basta hindi labas ng ano, ng malayo, no.
Metro Manila. Oo.
Pero sa iba, ibang lugar, shipping yan, siyempre mga boss, sagot nyo.
Oo.
Sagot nyo yung shipping, pwede sa ibang ano.
Pwede naman namin deliver na nakabuo na.
Oo.
Ito pa, oh, ito yan, oh.
Kung gusto niyo buo na, bubuuin na nila. Ayan, dami niya stock ngayon, no. thirteen thousand eksakto. O may butal pa.
Hmm. Wala na.
Wala na. thirteen thousand lang mga boss.
Ito pa isa. Pang, sinasample-sample namin para matesting kung goods.
thirteen thousand. Ito, oh. Oh, ito pa yung isang nakalabas nila. Oh.
Ah. May black tayo niyan.
May kulay black. Ah, maraming kulay, Sir Jerwin.
Yan lang, dalawa lang. Black saka white lang.
Dalawa lang.
Ito dito.
Oh, yes. It's na goods. Oh. May tri-bike ka dito, Sir Jerwin, na ito.
Um,
Oh.
ayan.
Magkano to?
nine five lang yan. Alo yan, boss.
Yung ano niya, basket niyan.
O, kasama yan. Kompleto yan.
nine thousand five hundred mga boss. Kasama na yung ano.
O, ito pa pala, Birdie.
Alin yan? Ah, yung ano na yan.
B D one, sixteen K.
B D one. Barbie. B D one foldable. Magkano yan, Sir Jen?
sixteen lang, boss.
sixteen K. Okay. Ayan. Ito, ito mga nire-restore nila to, yung mga folding bike.
Ito pa. Ah, wala pa. Kadarating lang kahapon.
Tsaka yung mga ano, nakadarating lang. Pero for restorer pa yan, yung baga kikinisin pa nila. Ayun, oh.
Ito, size fourteen. Ito, medyo ready na.
Mga, ayun, oh, bibenta na ni Sir Jerwin yan.
Ayan.
Magkano yan, boss?
Bridgestone.
eight K lang to, boss. Size fourteen na alo yan.
Ba, mura na yan ah.
Oh, kasama na carrier, oh.
Murang-mura mga boss. May carrier na.
Paano bang mode of payment niyan, boss?
Pwedeng GCash, pwedeng bayaran mo na kaagad.
Bank transfer.
Aba, maganda kung ganun.
Pwedeng cash.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ayan, tambak tayo ngayon ng stock.
Magkano to, Sir Jerwin?
eight lang, boss.
eight thousand. Okay. Ito, for restore pa to mga boss.
Size fourteen na.
Yung mga restore pa nila.
Oo.
Yung dami dun, no?
Kadarating lang kahapon yan.
For restore pa mga boss.
Ah, mga road bike pa.
Meron pa mga road bike dito.
Dami yan.
May Giant. So, ayan.
one hundred plus yung bike, ay yung folding. seventy plus yung mga road bike.
Okay.
Kaya punong-puno tayo dyan. Ayan pa, mga nakasabit.
Ano yung mga gulong na yun? Pambenta mo yun?
Hindi.
Hindi, ah, pangpalit.
Mga pamalit.
Pangpalit.
Ay, ay, ito yung ano, kita, no?
Uy, ano? Alas singko, nagtatrabaho na kami.
Hmm?
Ito yung mga folding bike nilang restore nandito para makita nyo.
Mundo na, niready ko na.
Kung gusto nyo kumuha ng mga folding bike na restore na na bike, ayan.
Puti. Ay, puti yan. Ano isa? Ito.
Presyo niya dito, mga four five, no?
Ito yung cream.
Boss, mga ganun. three thousand to four five.
Mga kasilyan mo yung cram.
Depende sa klase.
Ibabaw. Oo, puti yan. Ito.
So yun mga boss, hanggang dito na lang yung video ko, tapusin ko na. Kung may mga nakita kayo dun sa ano, pinakita namin ni Sir Jerwin, o kaya pasyal kayo dito para makita nyo yung mga stocks niya.
Okay.
Ano yan, for restore pa naman yung mga pinakita namin iba.
Hmm, kasama pala tayo doon.
Pero kung gusto nyo yung mga classic, huwag nyo ipabago, pwede naman yun mga boss, pwede nyo bili ng ganun.
<laughs> Oo! Huwag mo nga pinagloloko.
Ganong klase na, parang as S, mga ganun. So yun mga boss, hanggang dito na lang. Ingat palagi and God bless. Peace.
Bagay ito sa'yo.
Uy, nagasgasan na.